Hello guys, good morning. For today's vlog guys, manghugas ako og plato guys. Human nagkaon ang akong mga dugi dogs ug mao pa po'y paglakaw sa akong bana kay nakauli man siya kagabi eh. So karon manghugas ko og plato, human sa akong paghugas sa plato, iandam nako ang mga bulingon ni Banana kay akong humulan, kay ang katong gihumulan nako nga nilabhan, ako ang labhan karon guys kay para ugma kay Friday na. Pag uli ni Banana dili na siya kinahanglan maglaba, magpahuway na siya guys kay <clears throat> para wala na siya trabahoon. Kani mm, ano iyang gidala nga bulingon kagabi guys. Ako ning labhan. Ingon siya kaning short di pa daw ni bulingon. Gilahi niya butang para dili ma <clears throat> manimaho. Ah, gamay ra man iyang bulingon guys. Oh, kanirang uniform niya og pantalon og kaniyang freestyle nga shirt. So ako sa ning ibutang sa kwarto ang iyang shirt kay di pa man ni bulingon. Mm. <clears throat> Hugasan sa nako. Unya ra ko mang magsilig sa sa kuan guys, sa sala kay nag-apas ko sa kuan kaning ang init ba mopadulong na di ari oh. Init ra ba kaayo karon kung makita nakita oh kay sayo pa kay sa buntag parte ng inita. Mm, tan-awa guys oh, mga kalapati dito guys. Gipangaon nila ang pagkaon guys. Hawa abot sila lagi mo sulod bots kay bisag asa ra ka mangihi. Mm, pating inita. Unahon sa nato atong hugason. <clears throat> Kay para pag human natong panghugas, proceed na dayon ta sa gawas kay manglaba. Ana guys. Mm. Ana guys. Dara akong mga hugason guys, gamay ra. Mm. Ang kaldero ning lagom na pod guys, limpyuhonon na pod to kay ako atong gikuan sa uling kagabi kay ga init ko sa sudan sa akong dogi. Nya kay gamay na lang man na ilang sudan guys. Ugma mauli man si Banana, dungan ra mi og adto sa merkado kay kapuyan kumadto sa merkado ako ra isa guys. Uy, layo man gud diri nya. Kana bang magpakyaw-pakyaw og motor ba? Ano si Banana ingon man pud siya magdungan ra daw mi ugma kay ingon siya human pamahaw manguli daw sila or pay untag manguli to sila unya oy mas maayo. Kay mao ra man gyapon kwintaha. Ugma sila muli magpamahaw nya ibutan tog mauli sila karon. Inyong gabi eh. Orang kwintaha man.
Gana na siya guys pag makauli na sila sayo guys kay ngano taas-taas ang iyang pahuway. Makalantaw siya maayog T V, maka-movie marathon siya maayo. Na, mental lagi tog manguli sila unya. Unya, diri pod guys makatulog siya tarong kay kuan kaning makamata siya og unsa nang orasa makatulog gid siya tarong ba, makapahuway gid siya. Mana kog hugas guys. Trapuhan na to atong banggira nara. Mm. Kay para dili magbasa. Na. Ay, Diyos ko Lord. Mukuan lagi dayon ba? Mutumba. Iana sa nato guys kay mutumba siya guys. Mabuhan ako ning trapo. Na. Wait lang guys ha, kay mangihi isa ako guys. Hello guys, akong gipangsarad ang portahan guys kay ang among silingan kanang nag-abang sa akong magulang nagpa-sound sila guys, kusog kaayo niya. Madungog di ari guys, ako ra ba ning i-upload sa akong YouTube, maka-copyright unya ko. Mo nang ako ang gisarad-an. Ang C R ako lang gigisarad-an ako na ganina guys kay kusog kay ilang sounds madungog diri. Karon akong giabrihan kay ako ang iring man gud nga Persian diha man gud mangihi og malibang. Mo nang giabrihan ako, gipalayo akong cellphone para dili madungog ang sounds kay maka-copyright ta guys. Stricto kaayo ang kuan. Karon guys, manglaba na kog sugod guys, kani nga brush akong gamiton, okay mas ganahan ko ani nga brush. Manglaba na ko guys kay mitras kuan pa guys, sayo pa. Unya ra ko mag-retouch na pud og limpyo diri sa taas pag kuan. Pag human na kog laba. Na guys. Uy, naunsa man ni guys nga nag insert man ko. Diri ta guys. Maglaba dami. Labango hawa bots. Napuning samukan ba? Ay pagsamok-samok bots kay gadali ko bots kay gaagas ta sa init.
Manong di magsamok-samok ha. Para way way bukbuk mahitabo bots. Hawa lagi din ha, di lagi mag karon pa gani gignan nga di magsinamok. Hawa diha. Hawa. Iro samukan. Against the light ta diri dapita. Hawa mo diha ha para di ta mo makuanan ha. Hawa di. Uy, ngano ikaw ba? Maglagot ko nimo. Ako dito. Mm. Ako dito. Ako dito. Makalagot yun si Boots. Ay, T S P kay ba kinahanglan mag kinahanglan siya kanang tagdon kay di nimo tagdon mugara. Lakaw dito ba di manghilabot diha. Ay mainom dig water. Mm, ngara water oh. Mana? Yawa bi dito mo kay manglaba ko. Kay mitras na apay init. Hawa dong, mabasa dudong. Hawa diha sa kuan, hawa diha sa danan kay butang na ko ning kuan. Cellphone hawa diha. Lakaw ba dito, bots? Dito ba? Ay. Dili masamok-samok diri. Samukan kaayo ba, makalagot kaayo. Hawa din ha. Balong nagdali ta kay ang init nagpadulong na manglaba ko guys. Samukan kasi bots. Nagdali ko guys kay ang init kapadulong na. Kasi ning waswasan. Mo ni akong gihumol guys. Karon ako na ning labahan. Humulan man gud ni namo daag sabon guys kay para humok din. Pagkahuman humulan na pod og sabon kay para yaglaba sa final nga laba. Pero jud niyang pagkahumuka sa kuan dali na dali ra siya kushon ba. Ban akong bana pinagkuanan ni guys mo ni iyang buhaton pag manglaba siya guys.
Gamay ra man among bulingon guys, akong gianam-anam og laba kay para kuan. Dili magpareha tong niagi nga nabulto og laba. Inom ka tubig dodong. Dara dodong ah. Na kay ang init oh. Ipadulong na diri. Agoy sibot kit diha man na siya naglingkod nga kay balong ga video ko. Uy, Ginoo ko ning tawhana ni, grabe ka kuan. Kay balo siya guys, gabi ga-video ko guys, ning link ning kuan pud hinuon siya diha. Kakwanggol gid aning muna ra oh. Bots oy. Grabe gyud kay na siya ba. Kay ana na lang nako. Hmm, hawa na siya oh. Kay speaker sa tanan ba kinahanglan gyud siya. Na.
Order mo ba yan? No. Ah. Tigas din ng ginagawa. Magkano yan?
Hawa di bots. Makuan ang cellphone ba?
Ha?
Hi, tatay.
Morning.
Morning, tatay.
Uy, Butching! Ginoo ko, Butching. Ginoo ko nimo, Butching. Kuan gid ang kuan kuan balik na pud siya lingkod guys oh. Wanggol jud kaayo na siya guys oy. Kay balo siyang nang labat ta diri siya pud nag kuan pud siya. Iana hangad nako guys kay kita tong aramina. Guys. Manglaba dami ta guys. Ay, iya ba diri? Wa dong. <laughs> Magtikba lang. Guys. Waswasan nako ni ang ako ang gipanghumulan kay humulan na pug otro para ato nang labhan. Hmm. Guys. Hoy, dagol.
Hi everybody, good morning. Mabisi inyong manang guys. Stay put lang mo dyan guys. Ang anso sa kong iro nagiihian. Ako ning ibanwas dito guys kay kuan. Gibanwas para di masayang ang water. Guys, magsugod na ko og pang brush guys. Mm. Mag-brush na kog sugod kay para di ta maabtan sa init, magdali-dali tag panglaba. Kay ang init guys, gapadulong na guys. Sakit kay sa panit ang init guys. Unya makahilanat ra ba dayon kay ngano? Init kay karon din unya muulan. Unang magdali ta. Dili naman pud kay ni siya dugay kuanon guys kay gihimulan naman ni daan. So dili na kay taas in maudot-dot ani og brush kay nalimpyo naman sila daan guys. Dali ra kay ni mahuman. Kay limpyo na daan ni. Brasan lang nato para masatisfied ta sa atong gilabahan. Nga limpyo gid siya. Mm. Ana. Para satisfied ang atong trabaho. Di ta mag-back job. Kay limpyo man. Mm. Mao din ang akong sabon guys. Tough, tough, tough. Nindot ni siya nga concentrated laundry detergent soap eternity guys. Tough by P C. Mo ni akong gamit. Og iyahang fabric ani guys, super ka humot. Kani siya guys, kinang dili na ka kinahanglan magfabric guys kay ngano mo sulop sa sanina ang imo ang humot ani nga powder. Akong gamit guys kung dili kaning Taft, kuan speed. Nya nahutda naman kog speed nga powder kanina pod akong gigamit. Na.
Mm-hmm. Na guys, sumana ang usa. So diri ko sa towel. Mm. <coughs> Mm, everyone, taas-taas na atong video everyone. Tara kong gilabahan everyone. Mm. Kana tanan. Mm. Nga panty nangakita, panty sa dogs. Mm. Dali ra kay siya laban guys, basta hungulan daan. Di na ta mag ma mangusog ba nga mudot-dot sa baras. Dili na guys, dali ra kaayo.
Hawa di, but hawa. Nanapog ka diri ha. Kay hinako. Nakita akong bukton aning brush-brush pa. Hmm. Pag mag-brush guys, kusuho, kusuhon dayon. Kay para limpyo gud siya. Tangtang ang hugaw. Man na. Hoy. <coughs> Hmm. Man na. Oy, atong video guys kay taas-taas na, mo goodbye na ko niya guys dapit. Kay para ma-upload na ko ni og maka-video na pud ko usab. Na guys. <coughs> Hmm. Tonight, it always on my dreams. So diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-follow, like, share sa akoang mga videos sa akoang Facebook page, Facebook account. Thank you so much sa pag-follow og sa akong Reels og TikTok, og thank you usab sa inyong pag subscribe sa akong YouTube channel. Thank you everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye. Ay.